Na lang. Kasi ang bata ko pa, sana enjoy ko yung kabataan ko. Sana hindi hinayaan ng ibang tao na i lahat ng bigat ibigay sa akin at pasan ko na lahat ng ako na lang pong tanggapin. Lalo na ngayon, ano eh, parang very cliche na quote na madaming bashers pero mas madami nagmamahal sa'yo. Sometimes, mas mararamdaman mo kasi na mas madaming bashers kaysa sa mga nagmamahal sa'yo. Sometimes, mararamdaman mo naman na pantay sila. fifty percent mahal ka, fifty percent nang babash sa'yo. Kailangan lang talagang tanggapin na hindi mo talaga mapiplease lahat. And tinatak ko lang talaga sa utak ko na isang beses lang ang mabubuhay. Very cliche yung YOLO, pero isang beses ka lang talaga mabubuhay. Kailangan mo mag-focus sa mga importanteng bagay. Sa totoo lang, yung mga bashers na yan, for me, it's very weird and hindi ko magets kung paano magagawa ng isang tao yung nasa sofa lang siya, tapos, <laughs> pangit-pangit mo. Paano mo kinakaya gawin yun? Na parang what the hell? So, for me, hindi sila importante. Ba't ko kailangang isipin at bigyan ng oras? Wala na nga ako oras eh. Wala na ako ibang maisip na way, pero parang baka mayabang siya sabihin, pero kailangan mo iangat yung sarili mong upuan na parang, talaga ba? Magpapadala ako sa mga taong, yun nga, nagko-comment lang, ano bang gawa nila? Kailangan mong isipin na hindi, Blythe, ikaw to. Kailangan mong isipin yung worth mo, yung halaga mo na, ano nga ba nagawa ko na para sa sarili ko, sa pamilya ko, sino na mga natulungan ko. And for me, para lang madala dun sa comment ng isang tao na mala-